Kala ko walang pasyente.
Ako rin po. Malinis ang loob na.
Pero alas 8 po tayo eh. <laughs> Nagkape na ba kayo? Merong taho dyan. Papasukin mo nga. Magtaho muna kayo, ano? Habang kayo maghintay hanggang alas 6. Pero ngayon po eh, medyo masama pakiramdam ko. Napagod ako kahapon sa pag-oopera. Kaya yun po lang na talagang naka-schedule ang gagawin natin, ano? Bunso.
Okay. Promise?
Baka dadoktor ka na naman. Medyo po tayo ngayon, medyo ako po eh, kaya ako na tanghalian eh. Medyo hindi maganda ang pakiramdam ko.
Saan na po kayo, Nay? Ako po, tay. Thank you.
Kaya po yung mga naka-schedule lang at saka yung medyo mga dami nyo eh.
Sige po. Sa kanila po.
Kaya ito.
Yung bata.
Roll call na muna tayo, ano? Hindi pa tayo magsisimula. Maaga na po talaga sa mga staff ko. Nahihiya akong hindi pumasok ng maaga dahil maaga sila eh. Pero mas lalong maaga kayo, ano? Sino po yun?
Ano po?
Wala po yung Janet.
Wala. Ay, salamat sa bawasan. Alam Pascual. Yes, sir. Ano ba sa inyo? Ako, po. Okay. Ay, bunso. Sino yung taga-baga? Kayo natulog sa prime. Salamat, Pepe, ha? Oo.
May sulaw lang.
Magdagdag ka ng kama doon, ha? Opo. Mga 10 kama ilagay mo doon, ha? Opo.
Meron pa po isa, taga San Pedro Laguna rin.
Natulog din doon.
Tulog po natin.
Double deck na ilagay mo doon. Maliit ang kwarto.
Pag-apat.
Maliit ang kwarto, ha? Double deck na.
Naka-electric pan lang daw sila.
Magbigay ka ng aircon sa barangay, ha?
Naku.
Hindi ako nagbibiro.
Ano daw?
Magbibigay ako ng aircon sa barangay bilang pasasalamat sa kanila.
May bantay pa po sila.
Yung kwarto nyo siguro pwede na yung window type, no?
May bantay pa po sila hanggang alas 3 po ng madaling araw, binabantayan po sila ng mga tanod.
O, sige, yun. May kape. May kape.
May toilet po.
Naka-record, Dok.
Kapitan, maraming salamat sa iyong pagpapatuloy sa mga pasyente na pumupunta sa surgical clinic pero mga taga-ibang lugar. Bibigyan ko kayo ng aircon.
Wow.
Kaya bibigyan ko ng aircon. Bibigyan ko ng aircon.
Malamig naman po.
Hindi na po.
Pwede rin po kayo tumuloy sa bahay namin para mabigyan ako ng aircon.
Hindi, bibigyan ko na isang window type na aircon.
Window type pala. Hindi.
Kasi napakabait ng barangay, isipin mo, pinapatuloy, ano, kahit di taga-Calumpit, napatuloy, ano. Eh, lalo na si Epe, no.
First time lang po kasi, Doc, di namin alam ang biyahe.
Opo, kaya nga, eh, yung ibang hindi maatindihan ngayon, pasensya na, ano, kasi nag-iisa lang ako, no. Gusto ko talaga matulungan kayo lahat, ano. Eh, kahapon medyo mahirap yung mga kaso ko sa ospital yon. Yung mga nandito iba na, ano, opera sa ospital. Alas 8 tayo mag-umpisa. Kaya kung huwag kayong manatili kung meron ako tinitingnan. No. Hindi pa naman tayo umpisa ng game.
Lalim.
Eh.
Managilik.
Pinalinis ko na po ng NSS ngayong umaga.
Ano niyo siya?
Ay nakatira po sa amin. Wala na po siyang magulang. Check up lang yun.
Eh, pagka pinabayaan mo yung diabetes mo, lumala, no, yun.
Matatakotin din ako. Wala na pong ibang resetang gamot na pwede.
Puputulin. Di ba pinakita ko sa iyo, pinutol ko kahapon?
Opo.
Yan. Wala na po. Clindamycin.
Continuous ko na lang po yun.
Importante po yung mechanical.
Opo.
Yung kasing antibiotic. Kasi ischemic yan eh, di ba? Maliit ang daluyan ng dugo sa mga diabetic.
Opo.
Ha? Kaya kuminsan hindi pumupunta doon. Dahil maliit ang mga ugat. Tama po. Oh. Pero okay lang, makakatulong din yun. No? Pero importante yung linis-linis po.
Pwede pong hindi lang twice niyan linisin. Pwede 3 times.
Opo, basta eh usually naman eh, kahit daily lang yan, pwede na. Siyempre eh, kung mas maraming katas-katas, eh, di linisin nyo. Ayaw nyo makitang makatas eh. <laughs> Opo.
Kumakatas nga po.
Eh, okay lang. Pero maganda naman. Yun lang po.
Maraming maraming
Maraming salamat
Salamat po.
salamat po.
Opo, sige po.
Hindi na po kami babalik para for consultation.
Balik lang po kayo kung, opo, ano problema sa consultation? Kahit po mag-consult kayo sa Messenger, Doc Sar Candelaria.
Nakakahiya naman,
Okay, wag lang po gabi.
<laughs> professional ethics naman po.
Okay. Hindi, okay lang po. Inaalo ko po yun. Wag lang po gabi. Saka pasensya na kayo kung minsan di ko nasasagot agad sa dami ng nag-aano sa akin.
Kami po ay labis na nagpapasalamat sa tulong niyo sa amin.
Wala pong problema.
Kasi wala naman na akong aasahan. Hindi din po niya alam ayusin yung kanyang gamot.
Mm.
Pasensya na kayo, yun lang na-offer ko eh.
Ay, salamat po. Ito pong bagay na ito at pagkakataong ito, sobra na ang pasasalamat namin. Kasi wala naman po kaming ibang pupuntahan.
Basta kung may problema po, dalhin lang nyo rito, no? No? Importante, sabi ko, yung mechanical cleansing, no? O, yun. Tapos, alaga sa control ng diabetes. Yung pagkain, no?
Bawal matigas ulo.
Yun. Oo, eh, masarap eh. Paminsan-minsan, yes, pwede. Creatinine mo ilan?
Ah, mababa naman, Dok, based dito.
Okay, ilan po ang HbA1c?
God bless po sa inyo and good luck sa inyo lahat.
Basta don't hesitate ha, don't hesitate na magtanong sa akin.
Opo.
You can call me anytime except sa gabi.
Opo. Opo. Opo.
At sasabihin nyo, pasyente, baka mapagkamalang kayong girlfriend ko kayo.
<laughs> Dok, yung mga anak ko po ay pasyente ni Doktora since birth.
Oo, yan. No. Alam mo nga, oh.
Ah, sige po.
Salamat po.
Salamat po sa inyo.
Okay, pero sige, okay.
Salamat. Salamat.
Hindi pa tayo nagsisimula po, ha? Nagbabawas ako. Actually, pagka nagsimula tayo, yung nagdasal na tayo, no? Pero nagbabawas po ako. Sige po, okay na po. Salamat po.
Pwede na po kami lumayas. <laughs>
Humayo na kayo.
Huwag lang magparami.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Opo, sige po.
Ingat po, ingat po.
God bless po sa ating lahat.
Doc, good morning. Salamat po.
Okay, sige.
Ah, paro tayo, dito po kayo tay. Upo po muna kayo. Upo muna tayo iba. Ay, sige, oh, sige.
Pasensya na kayo kung nakapila kayong ganyan. Ano po sa inyo? Ah, ito, okay. Ito. Alam ba silya dito na meron po, ayan. Yung una, kailangan ma-ultrasound na po. Katulad dito may ultrasound, no? Importante, biopsy.
Biopsy.
Pero 80% of parotid tumor, eh, benign, hindi cancer. Oh, so, there is a possibility pa rin na 20%. Pero majority ng inooperahan ko, karamihan naman, puro benign, hindi cancer. So, ganon, no? So, kailangan natin ang biopsy para matiyak natin kung yun ay cancerous o hindi, no? So, ganon. Sa hospital ko, private po kasi ako, hindi po ako government doctor, no? Privado po yung aking hospital, pero tumutulong kami na makatulong sa mga ganyan. Lalo na kung may PhilHealth, makakatulong, no? So, makakamura kayo. May gastos pa rin.
May gastos po, pero hindi po ganun ano.
Kasi mahirap pong operasyon itong parotid eh. Kasi hindi may.
February.
Pero, gusto mo ako gagawa. Pagkaraundas. Ganun din gagawin ko. Tusok. Pag pumunta sa akin, tawag na lang kayo sa akin.
Sige, sige, sige.
Tawag ka na lang muna ha? Kasi holiday po tayo ngayon, ano? 09.
Ano to? Napansin mo. Kasi meron tayong muscle dito, ha? Yung sternocleidomastoid muscle, pag ganyan yan. Tama ka, nandun siya sa sternocleidomastoid muscle. Pwedeng ano yan, lymph node, no?
Kaya gabi po, nandito na kami kagabi. 30 kami nakarating.
Thyroid nodule. Meron kang nodule sa thyroid. Sir, biopsy.
Wala po. Bali,
Tagal hindi pwede dito.
ay hindi po.
Hospital yan. Kung gusto mo, tanggalin natin. Bukarin ko pa yung tato mo. Tapang.
Hindi po.
Mm.
Karayom daw yun.
Yan, yung kalahati.
Ang nurse.
Opo. Siya po
Ano
Oo.
yung misis ko.
yung misis nyo ay
Ah, yun ang in-scholar ni Doc nung
Oo, anong araw yun?
scholar ni Doc nung araw.
araw. Opo.
Nursing yung kinuha niya.
Yung nursing.
Scholar personal po o sa gobyerno?
Personal. Wala namang
Personal po niya.
Personal.
personal ko. Kasi doon sila nakatira sa may kanto ng may palabas ng palengke.
Hindi, ang tagal niya na pala noon naging scholar.
Oo, tsaka personal yun. Sa CI, meron akong mga scholar. Meron akong mga nagtapos ng architecture, mga engineering.
Opo, dami natutulungan talaga si Doc.
Yes.